Yeah.
Mga master, dito nga si Mang Tony na budol ng ano, ng pinakasuyuan niya. Ah, si Mang Tony.
Baka naman, Pards, pautangin mo ako.
Baka kung napapanood mo to, ibalik nyo na yung pera ni Mang Tony.
<laughs>
Eh, nakisuyo lang yung tao na pumindot eh, kinuhanan nyo pa raw ng pera, ano? <laughs> Magkano yan, Mang Tony? 6'5".
6'5".
6'5", oh.
6555.
655. Di man lang kayo naawa sa matanda. 15 days niyang pinagtrabahuan yon. Tapos kinuhanan niyo lang ng pera. Ano sabi ng asawa mo?
Ha? Minumura nga ako eh.
Napagalitan ka pa?
Huwag daw sumiping.
Wag ka, oh, napatay.
<laughs> Ayaw na. Ayaw na. Bigyan na lang daw sa tao ang pera.
Ah, mga master, hindi man lang kayo naawa sa tao. Ano, nakita mo lang doon sa ATM machine na nagpipindot.
Oo. Nakita ko yun doon. Ay, nakisuyo ako. Ay, sabi sa akin, oo tatay. Yung pala gano'n.
Oh.
Pagkapindot eh.
Pagkapindot, tinangay na yung pera mo pala.
Tinangay pa yung pera ko.
Tapos ang sabi sa'yo, wala na raw, wala daw laman na ATM mo.
Oo. Ang balance lang 84.
Yung pala, kinuha yung laman.
Natira. Yung pala nakuha na.
Salbahe rin. Eh, ba't sabi taga Bulacan, sinabi daw sa'yo?
Eh, baka sabi lang yun, siyempre.
Ah, sabi lang. Pero natanong mo kung taga saan?
Ang sabi ko, eh, taga saan ba tayo? Eh, pupunta akong Bulacan. Eh, ibig sabihin, baka taga Bulacan ito. Yun ang nasagot ko.
Ah.
Kasi bagong mukhang nakita ko dito sa atin eh. Hindi, ano eh, malimit na makita. Ngayon, yun lang eh.
Yan ay maaaring tiga rito rin yun.
Hindi taga rito palagay ko yun eh.
Oo.
Baka trabaho niya yun talaga. Napakabilis ng ano, no? Pangyayari, putang. Eh, kung dati-dati, eh, yung pipindot eh.
Ayun nga mga master, bali, yung ATM nga ni Mang Tony rito eh nakuha ng ano, nakuha na ng laman na pinakasuyuan niya na mag-withdraw sana. Tapos kinuha naman yung laman.
Kinuha naman.
Ibinalik sa kanya yung ATM na nakapindot na ng pera yung lalaki. Tapos sinabi sa kanya wala daw laman yung ATM card niya. So, eto naman si Mang Tony, bigla na lang din umalis pag-abot sa kanya ng ATM. Hindi niya namalayan na kinuha na pala yung laman ng ATM niya. Kaya ayun, sa mga tao dyan na hindi man lang nagbabanat buto na ano, nanggugulang pa ng tao na naghahanap buhay ng maayos. Hindi man lang kayo naawa doon sa matanda.
Walang ya.
Mga wala, <laughs> mga ano, <laughs> mga walang iya.
Walang ya.
<laughs>
Pinagpawisan nung kasama namin.
Pinagpaguran ng matanda yon, tapos ganun lang. Ito ay nangyari nung Sabado ng umaga pagpasok niya, mga master. So sa ano, awareness na lang din to sa mga tao na ano, huwag basta-basta rin magtitiwala sa mga nakakasabay nyo sa ATM machine o kahit kanino. But kung maaari lang, sa kakilala nyo na lang din paggamit yung ATM nyo pag magpapapindot kayo.
Kung maaari lang, sa akin na lang kayo magpapindot.
Ay, lalo na dito. Huwag kayo magtitiwala. <laughs>
Tayo na, tayo ka.
So mga master, yun na lang mga master ang paalala natin. Huwag na masyado magtitiwala. Sa kakilala nyo na lang paggamit yung ATM nyo kung sakaling hindi kayo marunong magpindot ng ATM card sa ATM machine, mga master. So awareness lang dito, awareness para sa mga kasama natin. Thank you very much for watching. Ang ingay mo ah! <laughs> Ang ingay mo ah! <laughs>
Mga parada eh.
Thank you very much for watching. This is themouth. Peace. Doon naman, master, sa tao na pinakasuyuan ni Mang Tony na pumindot ng ATM niya. Kung sakaling totoo man na 84 pesos lang na nadatnan mo yung laman ng ATM niya, at kung sa palagay mo naman ay inosente ka, makipag-usap na lang po kayo rito sa may munisipyo para mabigay niyo po yung panig nyo. Kung sakasakali naman po totoo na 84 pesos lang yung laman ng ATM machine, ATM card ni Mang Tony. Ayun lang po mga master.
24 hours later.
Ayun nga mga master, dito ngayon si Mang Tony. Update lang natin yung about sa kagahapon na kasi may mga naghahanap dito kay Mang Tony na ano, na magbibigay, mag-aabot ng tulong. Pagka gusto yung puntahan si Mang Tony rito, dito siya ng alas 6 hanggang alas 3 ng hapon. Mang Tony. Wala pa naman follow up Mang Tony, no, pero ang sabi, check na raw yung CCTV ng ATM machine. Pa-follow up daw nila doon sa office. Sabi doon sa HR. Kasi pinatawag siya kahapon na ano nila Ma'am Erica. Ang sabi, check na raw yung CCTV sa ano, pa-follow up nila yung ano, yung report doon sa HR.
Yan. Pagka gusto nyong puntahan dito si Mang Tony, nandito siya ng alas 6 hanggang alas 3 ng hapon. Na Mang Tony?
Oh, salamat.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Yan. Kasi may naghahanap kahapon dito kay Mang Tony, hindi naabutan eh. Hanggang alas 3 lang po siya rito ng hapon. Kasi maaga siya pumapasok dito. Ang dami nagbigay ng comment kay Mang Tony about sa nangyari kagahapon. Eh, wala, ganun talaga mga pangyayari. May mga tao talaga na mapanglamang sa ano eh, kapwa eh. Ang dami nga nagagalit eh, na bakit daw pati pa si Mang Tony pinatulan pa. <laughs> Ah, Mang Tony.
Oo nga.
<laughs> Ah, kasama rin pala natin dito si Komendador, si Mang Tony.
Salamat. Mabait pa ako.
Oh. Pero ngayon, Mang Tony, okay ka na?
Okay.
Okay na. Oo. Kakalimutan na lang daw niya yung ano. <laughs> Wala nang magagawa eh. Kakalimutan na lang. Kahit kapos na. Kahit kapos na ng budget.
Magiging aral na.
<laughs> Susunod, Mang Tony, ako na lang yung pag-ano mo, pag pipindot ng ATM mo.
Oo.
<laughs> Hintayin mo na ako. Kaso lang pang alas 10 pa ako eh.
Di bale, okay na yun. Mag-antay na ako.
<laughs>
Kaysa mawawala pa. Uli.
Oo. Kasama dali na naman ano.
Oo.
Yan. Ulitin natin, nandito si Mang Tony ng alas 6 hanggang alas 3 ng hapon ang uwi niya, mga master ha. Para sasakaling mag-aabot kayo ng konting tulong kay Mang Tony. Andito pa siya ng hanggang alas 3. Ang mga master.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa pagdamay niyo sa akin.
Papasalamat sa inyo si Mang Tony. Ayan. <laughs>
Aning ko ang utang na loob sa inyo.
Ayan.
Habang ako'y nabubuhay.
Mamaya kakaunin ka raw, di ba?
Pag ako'y namatay na,
Kakaunin ka raw mamaya.
<laughs>
May magbibigay ng tulong sa'yo.
sabi kanina, yung sekretarya wari ko yata ni Ma'am Carol.
Ma'am Carol.
Ni Ma'am Carol, oo.
Oh, sekretarya ni Ma'am Carol daw.
Ma'am Carol, maraming maraming salamat po.
Oh, yun. Antayin mo rito mamaya. Mabigyan ka ng house and lot.
<laughs>
<laughs> Sige mga master, thank you. Sa mga gustong tumulong kay Mang Tony, dalawin nyo na lang dito. <laughs> Pasyalan nyo dito, pasyalan nyo.
Ano, ano, nagdadalumhati. <laughs>
Dadalamati. <laughs>
Nagdadalumhati ng kalungkutan.
Oh, sa mga hindi pala nakakaalam,
Hanggang katapusan nagtitiis.
Sa mga hindi nakakaalam, nagpapindot si Mang Tony ng ATM niya doon sa naabutan niya nag-withdraw sa land bank sa may munisipyo. Tapos, imbis na ibigay yung cash, ang sinabi niya kay Mang Tony ay walang laman ng ATM card ni Mang Tony. Kaya pagkatalikod ni Mang Tony, umalis na rin yung lalaki. Kaya hanggang sa ngayon, hindi pa nakakasahod si Mang Tony, walang laman yung ATM niya kasi kinuha. No, di natin alam kung kinuha ng lalaki o ano. Kaya ngayon na kung mapapanood niya to, ibigay niya rin yung statement niya kung sakasakaling inosente naman siya. Kung alam niya naman na wala siyang ginagawa. Mas maganda magpakita siya rito kay Mang Tony para
Kasi hinahunting na siya.
maibigay yung side niya. Sakasakali mapapanood niya to.
Hinahanap na siya ng mga ano, kinauukulan
<laughs> Oo. So marami
para sa kanyang mga paliwanag.
nagbigay ng ano ng comment kay Mang Tony na
Michelle!
ganoon nga, sana nga hindi na lang nga ginawa yung kay Mang Tony. Pero marami naman din na pumupunta rito para magbigay ng konting tulong kay Mang Tony para makairaos niya yung ulit yung susunod na sahod. <laughs> Sige. Thank you very much mga master. This is themouth. Peace.
Salamat po sa inyo.
Salamat daw. Antonio. <laughs> Okay.
Salamat, salamat sa inyo.
Pangiti-ngiti lang yan si Mang Tony pero malaki problema niyan. Hindi nyo lang alam. <laughs> Masakit na ang batok niyan.
Masakit ang batok niyan.
<laughs> Dati naman, di naman sumasakit yung batok niyan eh. Ganadong-ganado pa yan eh. Nagsasayaw pa yan sa gitna eh.
Masakit na yan.
<laughs> Sige, dito lang si Mang Tony. Yan ang alas 6 hanggang alas 3. Puntahan nyo na lang.
Tomorrow.
Mga master, nandito na ulit tayo ngayon. Nandito si Mang Tony. Kamusta na Mang Tony ang buhay-buhay natin ngayon?
Eh, ito, ang laki pagpapasalamat ko sa tumulong sa akin.
Oo.
Lalong-lalo na po sa aming butihin mayor dito po sa Bayan ng Calauan.
Oo. Salamat sa...
Ganun din po kay Sir Leonard. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ayun. Marami nang nagpaabot ng tulong, no?
Sa ito inyong tulong sa akin, abot na tulong niyo sa akin, hindi ko malilimutan habang ako'y nabubuhay.
Oo. Ayun.
Ganun din po kay Ma'am Madam Karon. Ma'am, maraming maraming salamat po sa itulong niyo sa akin na habang buhay kong
<laughs>
Hindi malilimutan.
Yon.
Sa maraming maraming salamat po sa inyo.
So, marami na nagpaabot ng tulong dito kay Mang Tony kahapon, kaya nagpapasalamat siya sa mga nagbigay ng tulong. Ganon din po sa amin, sa mga traffic enforcer na kasamahan niya. Maraming maraming po salamat sa mga nagbigay ng tulong sa inyo, mga master. Sana ano,
Lalo pa sa inyong buhay, sa inyong sa akin.
oh, dahil sa inyo naka-survive si Mang Tony. Nabala ko pa nga yung pagkain niya ngayon <laughs> para lang sa video na to eh.
O, nakakaraos na.
Kasi nga, oo, kasi mamaya uwi na rin to si Mang Tony, kaya ginawa na natin to habang kumakain siya. Maraming salamat po sa inyo, mga master. Dito lang naman si Mang Tony, eh, hindi naman namin pababayaan to si Mang Tony rito sa plaza, kaya kahit sa ganitong simpleng paraan lang na tulungan natin si Mang Tony. Tsaka marami ring umabot ng tulong dito sa plaza kay Mang Tony. Kaya thank you po very much sa mga tao na bukas palad na tumulong kay Mang Tony. Thank you.
Mabuhay kayo.
Mabuhay kayo. <laughs> Yan. Yan na yung, ito na yung ngiti ni Mang Tony na ano, na masaya na talaga. Masaya na talaga si Mang Tony.
Natakpan ko yung aking...
Oo. Na balita ko, binigyan ka pa raw ng bigas, Mang Tony, ano?
Opo, maraming salamat din kay Madam Carol.
Oo. Oh, thank you, thank you. Maraming salamat at natulungan si Mang Tony dito. Pero hindi pa rin nawawala yung possibility na mahanap pa rin yung nakapangabuso kay Mang Tony, kaya tuloy pa rin yung ano, paghahanap doon. Huwag kayo mag-alala, hanapin daw po yan ng ating gobyerno sa tulong ng ating mga kaibigan dito na nagmamalasakit kay Mang Tony. Yan. Mang Tony ha, happy na, happy na tayo.
Happy, happy, maraming maraming salamat po.
<laughs> Happy na.
Mabuhay kayo, mabuhay kayo.
Yan. Maraming salamat. Thank you very much for watching. This is themouth. Itong video na to ay para mapatunayan lang na okay na ulit si Mang Tony. Naka-recover na ulit. Thank you. This is themouth. Thank you for watching. Peace. Peace muna, Mang Tony. Peace. Peace. <laughs>
I love you, Tol.
Kahit anong gawin ninyo, ito mapapanis.
This is themouth. Peace. themouth.
Kahit anong mangyari kami ay magtitiis.